Wala naman pong masamang magka-service vehicle ang mayor. Kung mahilig ka sa travel, siguro dapat sa Department of Tourism ka. Pero sa isang local chief executive, inaasahan ka ng taong bayan na pag may problema sila, eh mahahanap ka nila.
Ito naging pahayag ni former Mayor Joric Gacula sa Kapihan sa Metro East na inorganisa ng Pamamarisan Rizal Press Corps kaugnay sa biniling luxury van ng Office of the Mayor at sa pagiging biyahero di umano ng kasalukuyang mayor na si Allan De Leon. Anya, maraming problema ang bayan ng Taytay kaya mas mainam raw sana kung mas murang sasakyan na lang ang piniling bilhin nito.
Marami pong mga problema ang ating bayan. Siyempre, marami pong mga kailangan din ng mga paggagastusan. Pag tayo po ay nasa gobyerno, hanggat maaari po, siyempre, yung tinatawag natin ng modest ang ating ano, yung uh, very humble ang ating paggasta. Kasi pera po yan ng taong bayan, eh. Hindi naman natin pera yan. Okay lang kung yan ang kinita natin sa negosyo. Eh kahit anong gusto mo dyan, eh pera mo yan.
Ikinumpara pa ni Gacula ang paraan ng Gobernadora Nini Ynares at ni Mayor Allan sa pagbili ng service vehicle. Ayon sa kanya, naging mas makonsiderasyon pa anya ang punong lalawigan sa pera at hindi naging mapagsamantala.
Parang ang ating governor, nakita ko nung isang araw, si Governor Nina Ynares, ang gamit po niya, yung basic lang na Toyota Innova. Ibig sabihin, nag-sinaalang-alang niya yung pera ng lalawigan, hindi siya nagsamantala doon sa pagbili ng kanyang service vehicle.
Dagdag pa ni Gacula, noong siya pa anya ang mayor ng Taytay, mas pinili niyang makisakay na lang sa mga mobil kapag may pupuntahan sa loob ng bayan. Dagdag pa niya na ang tatlot kalahating milyon na ginastos sa pagbili ng mobil ay nakakahiya sa taong bayan.
Wala naman pong masamang magka-service vehicle ang mayor. Kaya kung anong araw, eh, di ba yung ginagamit ko pa yung mobile. <laughs> Ayoko kasing ma-traffic, total may pulis naman doon sa munisipyo eh. Doon ako sumasabay sa kanya para mabilis ako makarating sa mga pinupuntahan. So, ang problema dito sa atin ngayon, eh pwede naman bumili nung entry level, mga tigwa one million plus, eh three plus million, <laughs> three, more or less, three point five million yung binili eh. Luxury po yan, luxury, di po ba? So, nakakahiya sa taong bayan.
Binigyang pansin din ni Gacula ang pagiging biyahero umano ni De Leon. Batay sa huli niyang impormasyon, napapadalas na raw ang pagbabiyahe ng alkalde dahil inaabot umano ito ng isang linggo. Batay sa kanyang karanasan, mapapabayaan na ang mga responsibilidad nito bilang local chief executive.
Ngayon eh, parang nakikita ko nga, siguro sa yun na rin ang hinaing ng mga kababayan natin na napapadalas.
Ah, napapadalas yung travel, no? So wala namang masamang magpahinga. Pero pag wala, pag madalas ka, eh, sisingilin ka ng taong bayan, no? Pero dito ngayon, may, ang ating mayor, eh, nag, uh, kaya niya mawala ng dalawang linggo. So, mabigat yan.
Pakiwari ni Gacula na tila nagiging alibay na lang ang pagdalaw ni Mayor Allan sa kanyang mga kababayan sa ibang bansa para maglakwatsa. Banat pa ni Gacula na kung mahilig rin naman daw pala mag-travel ang incumbent mayor, dapat ay nag-apply na lang ito sa Department of Tourism. O kaya naman raw ay magtrabaho bilang stewardess.
Eh, ang ating punong bayan ngayon parang halos regular. Taon-taon ang kanyang uh, dalaw sa mga tiga-Amerika at uh, namimigay ng parapol doon, nagbibigay ng mga sertipiko. Parang ang feeling ko eh, baka nagiging alibay yung ating mga kababayan eh, para lang makapaglakwatsa. Kung mahilig ka sa travel, siguro dapat sa Department of Tourism ka. Pero sa isang local chief executive, inaasahan ka ng taong bayan na pag may problema sila, eh, mahahanap ka nila. Sabi nga nila, eh, if you want uh, easy life, eh, doon ka sa, ano, doon sa mag-stewardess ka para nakaka-travel ka.
Sinikap ng BraboNews na makuhanan rin ng pahayag si Mayor Allan, pero ayon sa kanyang mga staff sa opisina, abala ito sa pamamahagi ng school supply sa isang eskwelahan sa Taytay nang puntahan namin siya. Sa ngayon ay hinihintay pa namin ang kanyang sagot tungkol sa isyong ito at makakaasa kayo na agad naming ibabalita sa inyo. Josh De La Cruz nag-uulat para sa BraboNews Nationwide.